Ay, uh, basta ito. No? So, hindi yan.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! And welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Shoutout muli kay Sir Elmer, no, na mukhang nakapagbobuga uli yung kanyang uh, back-to-back split dan lang ah, no, ng uh, visual dun follow mga paps, no. So, uh, grabe. <laughs> No, ang dami rin mga ano, mga nagko-comment sa atin, mga nagme-message, no. And uh, shoutout din kay Sir Charlie, no, na kumuha sa atin ngayon ng uh, back-to-back split dun follow. Finally, no, eh talagang kumuha na siya mga paps at uh, i-deliver natin yon later on. Ipapakita ko sa inyo yung pag-deliver natin. No? So maraming maraming salamat muli sa lahat ng tiwala nyo mga paps. Alright, no, so kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na, i-click mo yung notification bell. Yung bell na yan, yung nasa gilid, tinan nyo yung baba ng video. Yan, yung screen, na, yung baba, nasa kanan. I-click mo yan, yung notification bell na yan, para manonotify kayo if ever na mag-upload ako mga paps, no? Magpa-pop up yan. Alright, no? Ngayon, marami tayong mga bago. Alright, mga Project Dun Fallow. Meron tayong O P A, Project Dun Fallow, may post, may split, no? And may visual din tayo mga paps, no? So, dyan lang kayo. Alam ko, excited na kayo, no? Kaya, stay tuned lang kayo mga paps. And sa mga bago lang dito, ha, hindi alam yung mechanics, ang gagawin nyo lang, once natututukan ko ng camera yung mga ibon mga paps, i-screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Tapos i-text nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two. Kung wala kayong pantawag, ako na yung tatawag. Bakit tawag? Para mas madali tayo magkaintindihan. Madaling matapos ang ating usapan. No, so yala, let's go. No, meron akong bagong niluluto rito. Ayun, no, pinaliguan ko muna. No, so ang pagpapaligo niyan mga paps, ah, bago kayo magpaligo, make it sure na parang pinair nyo muna sila sa isang cage, no? Ah, tiningnan nyo kung ah, banded sila o kahit hindi naman, basta dalawa sila sa isang cage, no? Tapos painumin nyo sila ng bastonero o hammer. Mabibili yan sa, ah, sa malapit nyong pet shop mga paps. So bibigyan ko ng example kung paano ko ginagawa. Ito mga paps, Yan, ito mga paps ay uh, basonero, no? So powder siya, ilalagay nyo lang sa tubig, papainumin nyo uh, sa alaga nating ibon tulad nito. No, dapat uh, naka-fasting sila, gabi pa lang, wag tanggalin nyo ng painuman nila, pati yung kainan nila. No, para pagkabukas, uwaw na uwaw sila, wala silang choice kundi uminom nitong powder na nasa tubig. No? Then later on, pag nakainom na sila, nakita nyo, uy, umiinom, umiinom na, maya-maya ay, ito naman, ito, itong Wash Out Intense. Ito ay nabibili din sa pet shop. Mura lang, twenty twenty lang din yata ito, parehas lang. No, ilalagay nyo to sa spray bottle. No, haluan nyo ng tubig, tapos paliguan nyo na sila. Yan. Alright. No, so hindi yan basta-basta na binabasa-basa lang ng tubig. Meron tayong nilalagay dyan na uh, tawag dito, chemical. No, so yung chemical naman, yung chemical yan, I don't worry because uh, harmless. No, o hindi naman nakakasama sa ating mga ibon. No, so and uh, mga proven yan, ng mga breeder, batikang breeder, pati ako, hindi naman ako batikan, newbie lang din ako, no? So okay naman yung ibon, talagang maganda. No, siguro masasabi ko nine out of ten na effective yung pagpapaspray, no, sa ating mga alagang ibon. No, so nagtatanong kayo bakit kailangan uh, purgahin? Siyempre para cleansing, di ba? Ganun yun mga paps. Kumbaga, yung sa tao para magpapalakas ka muna, kondisyon ka muna bago ka sumabak sa gera. <laughs> Ganun yun, ganun yung pagki-cleansing mga paps. Tsaka iwas sa sakit. Tsaka pag para once na yung fertilization ng egg ay maganda, no? Kasi nga maayos yung kanilang katawan. Lalaki, babae mga paps. No, so yon, ito ay uh, back to back Opa split dun fallow, par blue tsaka blue. Alright? Tapos ito meron akong ano binaband dito. Ito yung si Pilipinas tsaka si Perso. Ayan oh, banded na yan. Kaya yung isa tinanggal ko na, nilipat ko na. Oh, actually, binigyan na natin kay Sir Dave, <laughs> no? Yung isa Red Factor Pefalo Lutino. Ito ay talagang half, mga multicolor lang to. Hindi lang to basta half-sider. Ayan, so sila na yung napili ko na magjowa. Alright, ito si Pilipinas, tsaka si uh, Perso Zebra. Yan, parang Dalmatian mga paps, no? Zebra pala stripes. <laughs> Sorry. Ayan, tingnan niyo yung katawan ng Perso, oh. Yung nasa kanan olive, yung nasa kaliwa ay green. Ang galing, no? Ayan, Pilipinas, four out din to. Pwede, no? So kung nagustuhan nyo to, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Or message nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ang ganda, oh. Ayan, oh.
Ano? So mga paps, ha, open din tayo sa swap, no? Kung may mga gadgets kayo dyan or memorabilia like painting, yung jersey, no, ng mga N B A player, P B A player, mga sapatos, gadgets. Open tayo for uh, swap, no? So i-message nyo lang ako sa ating Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. No? So yung, yung swap value ay tatapatan natin. No? So sa mga ayaw magbigay ng cash, walang problema, meron tayong other options, swap. No? So ito yung, ayan. So kung bakit isa lang siya dito, mahirap na, baka makipag-away, eh masugatan pa to mga paps. No? So yan. Par Blue, Opa Dun Fallow Hen, visual. Ayan, kunin nyo na to mga paps. No? So nagtatawag doon, bakit isa lang siya? May sakit ba siya? Wala, sobrang liksi niyan. Yun nga yung kinakatakot ko eh. No? Kasi nga baka makipagsabong, eh yari tayo. <laughs> Masugatan. Ayan, natulad no, no? Ito, malakas-lakas na to. Ito ay nakipagsabong din. Yan, no? Ayan, malakas na siya. Opa split na naman to, par blue. Sineparate ko rin kasi matapang. Kaya ito, dito yan ang galing, oh. Nilagay ko muna rito. So, ito, ito para kung nakikita nyo lahat to ay uh, mga kapatid. May mga kapatid na visual red factor at yung iba rito anak ng visual red factor. Ito mga naka-D N A to. To, halo-halo na to mga paps. Ayan, may green, may Ewing, may olive, may blue, may dilaw, pastel, dilaw, yellow, may blue. Ayan to mga post R F E F Lutino. Yung kanilang dugo mga paps. No, so, ah, tayo mga paps, dagdag ko lang si Sir Dave. No, nag-message sa akin. Ayan, nakita nyo sa screen. Yung Suffusion, tsaka Lutino, no? Nangitlog na. Di ba ilang araw lang pag uh, ano natin sa kanya, bigay sa, sa kanya, nangitlog. O, sabi ko sa inyo mga paps eh. No, sa, sabi ng iba, hindi raw nangingitlog yung Suffusion. Eh bakit nangitlog eh, sir? Bakit nangitlog? O, sabi ko sa inyo, sabi ko, uh, breed lang kayo ng breed. No, huwag kayo magpapaniwala sa iba. No, hanggang sa kayo na yung magpatotoo. No, sabi ko, wala naman rules, no? Basta breed lang kayo ng breed. Pero hindi pwede ang Alps one sa Alps two. It's a no-no talaga. No, pero yung Alps one, Alps one lang, Alps two, Alps two. No, pero yung mga Suffusion na yan, half-sider, pwede naman i-breed yan. Nakapag-breed na ako dati ng half-sider eh. Na-vlog ko yun pero hindi ko alam kung saan ang vlog. Kung saan ang video kasi sobrang tagal na nun. <laughs> No, nakapagpalabasin tayo nun.
Yung mga halfsider na yan, oh, sinasabi ng iba, mahirap daw i-breed. No, so huwag kayong magpapaniwala. Yung Opa Dun Fallow hen, mahirap daw i-breed. Nako, isang kasinungalingan yan mga paps, no? Dahil ako mismo ay nakapagpalabas na rin gamit Opa Dun Fallow hen lang ha. No, kasi sabi ng iba yung hen mahirap daw buhayin, hindi mga paps. No, mahirap daw i-breed, hindi. No, at yung may isa rin tayong client, si Sir Tan, nakapagpabuga ng uh, mga visual, Opa Dun Fallow hen lang din yung gamit niya, hindi yung cock. No, kaya nga sabi ko sa inyo, breed lang kayo ng breed, no, hanggang sa uh, makapagpalabas kayo, makapagpa-breed kayo. Andun yung thrill, mga paps, andun yung challenge. No, so yon lang. No, I hope na uh, na-inspire ko kayo mga paps. Tsaka huwag kayo mawawala ng pag-asa, huwag kayo magpapaniwala sa mga nasasabi ng ibang tao na keso ganyan, keso ganito, wag. Push lang kayo ng push. No, so sabi ko nga, yun ang parang typical na ugali ng Pinoy eh. Yung iiba, iilan na <laughs> mga paps na. Sabi ko nga, pag may frustration sila, parang nandadamay na. So yung nadadamay, ayun, napo-frustrate na rin hanggang sa hindi na nakapag-breed, na wala na ng gana. No? Enjoy nyo lang yung pag-breed mga paps. Alright? Tapos, ito yung uh, isang paresa natin na back-to-back split dan. No? Na Parblo Mob saka Blue Ewing. Alright? No? So, Parblo Mob, ito yung cock. Ayan cock, tapos Blue Ewing hen. No? Ito yung cock, yung nakasabit na yan, nasa perch. Tapos yung uh, Blue Ewing, yung nakasabit sa uh, grills. No? O sa cage. Yan. So, ito ay matured na. No? Ready to breed. Ay, nagme-mating na to. No, nakita ko rin, nagme-mating na to. So, ito, tinan nyo. Yung ito, ito hindi ko pwede out to. Sobrang hindi ko. Kasi back to back pair sa split dan to. Next time siguro, pwede natin out. Alright? Mga post dan. Marami tayong post dan dito. Kunin nyo na. Sobrang mura ko na lang ibibigay. Yung perso, hindi yan ha. Ano lang yung collection ko lang yan. No, so ayan, kunin nyo na to. Sobrang bagsak presyo na to mga paps. Ililibre ko na yung perso, tsaka yung isang five na opa. Bali, dalawa lang ang post dan dito. Isang parang maala agila, tsaka itong violet. No, ibibigay ko na sa inyo tong apat oh. Package ko na. Yan, alright. Ito yung mga parblo ko na uh, possible cock. Hindi ko pa napapa-D N A. Ito naman quality, ano? Diba? Sobrang kinis mga paps, oh. Mga possible cock natin na split dan follow. Yan. Kaya lang possible cock lang kasi nga hindi ko pa napapa-D N A. Abangan nyo na lang mga paps. So kung gusto nyo to, kunin nyo na kaagad. Kahit wala pang D N A, mura ko bibigay. Ano yun, no? Parblo. Yan. Matapang din kasi to. Makinis, makinis yan mga paps. Oh. Hmm.
Tapos, ito kay Sir Charlie. Kaya shoutout kay Sir Charlie. Ito yung nakuha mo, back to back, split dan, par blue cock, tapos blue hen. No, so ito, mangingitlog na rin to. So wag na natin bulabugin. Yung babae, wala, nasa loob. Oh. Ayun, no, par blue cock, lalaki, yung babae nasa loob. Baka naglilimlim na yan. Meron tayo mga posa, tsaka split. Meron tayo. No, so kung nagustuhan niyo yung vlog natin, ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger ng Don Ruaya, Don Ruaya ay pa rin. So yun lang, maraming maraming salamat ulit sa lahat na nanood. Stay safe and God bless you.